Naman, mi. <laughs> Di ka na naawa sa malunggay, oh. Wala nang dahon.
Malunggay na mukha na naman to. Araw-araw naman malunggay.
Grabe. Halos bawat luto mo lang ng ulam ay malunggay, ah. <laughs> Malunggay, oh.
Tinatanggalan ko talaga ng dahon.
Ah, tamo, oh, wala nang dahon. Oh, sus, hindi na nakadahon ng maayos yung malunggay sa'yo. Oh, tamo. Halos talbos na lang. Kawawa naman. Malunggay, malunggay na lang muna tayo. <laughs> Yo. Nako. Ubos na naman yung ano natin yan. Ay no, sa kabila, mi.
Dulo lang ko.
Sa maayos-ayos yung naroon sa kabila.
Di dulo lang yung kinukuha ko. Ayoko na magulang.
Kaya pala wala. Ay no, nga, meron na. Oh. Ano no?
Tinatanggal ko kasi talaga yung mga dahon niya.
Hindi na nakadahon ng maayos yung malunggay. <laughs> Agad-agad sa'yo. Doon ka kasi sa kabila.
Nakikialam ka di, doon ka nga.
<laughs> Tamo.
Ang pangit eh.
<laughs> Hindi na kamo nakadahon ng maayos kaya puro pangit. <laughs>
Ay, tinatanggalan ko talaga siya ng dahon kasi pag magulang na.
Takaw mo sa malunggay, ha. Ay no, kabila, mi.
Tinatanggalan ko pa siya din ng mga itlog.
Itlog nang.
Gagamba.
<laughs> Tulad nito, mi, oh, tamo, wala nang dahon. Wala na, hindi na. <laughs> Kawawa naman yung malunggay. Hindi na nakakadahon ng maayos. Tanggalin na lang natin to. Wala na to eh.
Kaya nga nawawalan siya ng dahon kasi tinatanggal ko nga yung ganyan niya.
No, maganda talaga pag merong tanim ng malunggay kasi halos araw-araw pwede kang mag-ulam ng malunggay. <laughs> Tama. Wala nang dahon. Ubos na halos. Ayan no, malakas magluto ng malunggay.
Hmm?
<laughs>